Ayun mensahe ko kay Baron Geisler, no? Baron, makinig ka. Yung utak mo, natuyuan ng droga, marijuana, pati tae mo, pumasok dyan sa utak mo. Hindi mo alam kung, kung anong pinagsasabi mo. Anong gusto mo mangyari? Lahat ng mga rapist, lahat ng mga gumagamit, lulong sa droga, lahat ng mga kriminal, malayang gumagala sa buong Pilipinas. Yung sinasabi mong maraming namamatay, yung mga yan binibigyan na ng pagkakataon. Kaso ayaw sumuko. Matitigas ang ulo na katulad mo. Dapat ka pa nga magpasalamat eh, dahil nagkaroon tayo ng presidente, nagkaroon tayo ng pangulo na matapang. Like for example lang kay De Lima. Si De Lima matagal ang protector sa mga drug lord dyan sa Bilibid. Mga nagdaang pangulo may nagawa ba? Wala. Dapat kang pasalamat, ungas, hindi ko ano pinagsasabi mo, ungas ka, pakyo ka. Gumagamit, lulong sa droga, lahat ng mga kriminal, malayang gumagala sa buong Pilipinas. Yung sinasabi mong maraming namamatay, yung mga yan binibigyan na ng... Ayun mensahe ko kay Baron Geisler, no? Baron, makinig ka. Yung utak mo, natuyuan ng droga, marijuana, pagkakataon. Kaso ayaw sumuko. Matitigas ang ulo na katulad mo. Dapat ka pa nga magpasalamat eh, dahil nagkaroon tayo ng presidente, nagkaroon tayo ng mana, pati tae mo, pumasok dyan sa utak mo. Hindi mo alam kung, kung anong pinagsasabi mo. Anong gusto mo mangyari? Lahat ng mga rapist, lahat ng mga pangulo na matapang. Like for example lang kay De Lima. Si De Lima matagal ang protector sa mga drug lord dyan sa Bilibid.